Ayan, good morning, good morning po sa inyo lahat. Ayan. Ah, na nakakatuwa sa araw-araw ng buhay natin, hindi natin napapansin, nakakala natin hindi tayo pinagpapala ng Diyos. Alam nyo, sa araw-araw ng buhay natin, lagi tayong pinagpapala ng Diyos. Bakit? Ito yung pinaka-importante sa lahat. Araw-araw binibigyan niya tayo ng hininga at buhay. Hindi niya tayo pinapabayaan sa lahat ng bagay. Akala ng iba, pinapabayaan na sila, na, na, dahil hindi sila, hindi natutupad yung mga gusto nila. May mga bagay na ibinibigay ng Diyos, may mga bagay na hindi. Bakit? Kasi kung ibibigay niya sa iyo yan, makakalimutan mo siya. Kung ibibigay niya sa iyo yan, baka yumabang ka, mag-, magmalaki ka, na ikaw naghirap ng lahat ng bagay. Alam mo, lahat ng bagay, ah, pinagkaloob ng Diyos, pero hindi, hindi porkit na ikaw yung gumawa, pagmamalaki mo na na ikaw na yung gumawa. Lahat ng bagay, binigyan tayo ng utak ng Diyos. Binigyan tayo ng hininga at buhay. Lahat ng yan, ipasalamat natin sa Panginoon. Kasi kung di dahil sa Kanya, hindi natin ma-, ma-, makukuha lahat ng bagay sa ating buhay. Kung tayo ay yumaman, ano man ang, ano man naging sitwasyon natin, o ipasalamat natin sa Panginoon, ano man dumaan sa pagsubok natin, ipasalamat natin sa Panginoon. Bakit hinahayaan niya dumaan ang pagsubok sa buhay natin? Hindi para, hindi para ibagsak tayo, hindi para pahirapan tayo, kundi tinuturuan niya tayo maging matatag, maging matibay sa hamon ng buhay. Ganyang kabuti ang Panginoon. Hindi porket na, na dumaan ka sa pagsubok ay sa iisipin mo na nasa na Panginoon, pinababayaan ako Panginoon. Hinahayaan ka niya na, na lumapit sa Kanya pag dumadaan tayo sa mag-, pagsubok. Hinahayaan niya tayo na, na mag-isip kung anong dapat natin gawin, kung lalapit ba tayo sa Kanya o hindi. Kung lalapit tayo sa Kanya, malaking solusyon ang maibibigay ng Panginoon sa atin. Bakit? Kasi siya ang gagawa ng daan para tayo ay makakita at ma-, malagpasan ang pagsubok sa ating buhay. Kaya nga magpasalamat lagi tayo sa Panginoon anuman ang ating sitwasyon. Sabi sa Tito chapter two verse eleven, sapagkat inihayag ng Diyos ang kanyang kagandahang loob na nagdudulot ng kaligtasan sa, la- sa lahat ng tao. Lahat tayo binibigyan ng Diyos ng mga pagsubok at hininga at buhay, uh, tagumpay. Kasi kung hindi tayo dadaan sa pagsubok, baka maging, baka hindi natin tawagin or hindi natin pansinin ang Panginoon. At malayo tayo sa Panginoon pag hindi tayo dadaan sa pagsubok. Bilang isang Kristiyano, bilang taong mananampalataya, bilang lumalapit sa Panginoon, daraan at daraan ka talaga sa mga pagsubok na yan. Dahil ang gusto ng Diyos, maging matatag ka sa hamon ng buhay. Sa lahat ng iyong pupuntahan, maging matatag ka. At sa Diyos ka lamang kumapit at huwag sa sarili mong kakayahan, kasi mapapahama ka pag kumapit ka sa sarili mo lang at hindi ka kumapit sa Panginoon. Mapapahama ka talaga at danas ko yan.
Halimbawa, yumaman ka, binigyan ka ng Diyos ng pagpapala na umunlad sa buhay. Hindi yan binigay sa'yo para sa'yo lang. Pinagkatiwala yan sa'yo para bigyan yung mahihirap, bigyan yung nangangailangan. Ang yaman sa mundo dito, hindi mo dapat uh, sarilihin lang. Huwag mo sarilihin kasi hindi mo madadala sa hukay yan. Hindi mo madadala kung saan saan yan. Yung yaman mo na yan. Dapat ibahagi mo yan dahil ang Diyos ay mapag nagbabahagi ang Panginoon. Binigay niya ang kanyang anak para sa atin. Binuwis ang buhay, di ba? Yan lang yaman na yan na ma- nauubos, hindi mo pa ipagkaloob sa mga nangangailangan. At tayo mahihirap, mapalad tayo kasi ang Diyos ay pinanganak sa sabsaban. Hindi siya pinanganak sa mag- ma- magaganda na lugar, mga magarbong may, mga building, hindi siya doon pinanganak. Hindi siya pinanganak sa mapaperang tao, sa mayaman na tao. Pinanganak siya sa sabsaban upang maabot tayong mahihirap, maabot yung ating kalagayan dahil mahal tayo ng Diyos. Lahat tayo ay mahal ng Diyos. Nakadepende sa atin kung, ka, kung ano yung dapat natin gawin, kung ano yung uh, kasi binigyan tayong kalayaan ng Diyos na mamili kung sino pipiliin natin. Yan. Mahal tayo ng Diyos. Ang gusto niya, naglilingkod ta- maglilingkod sa Kanya na may pag-ibig, hindi napipilitan. Yan. Ito po si Kuya Art and good luck sa inyo lahat.